Hello guys, uh, magandang hapon sa inyong lahat. Tayo po ay pupunta ngayon sa hospital dahil iniwan natin doon si Missus Si Missus DONG C.
Emma. Or Emma na lang.
Si Missus DONG C Official. Yan. At yan. Uh, dahil sa kanyang ubo na matagal ng ano, uh, mag uh, three weeks na. At uh, balita ko, pina-x-ray ulit dahil hindi raw makita yung hindi raw makita yung x-ray, hindi malabo. Kaya ang ginawa, ayan, panibagong x-ray na naman. Di ko alam kung may <laughs> bayad na naman yun. Ang bihira. Kaya gastos na naman. Ang mahal pa naman ng ano, ang mahal pa naman ng pa-check up. Tapos mahal din yung x-ray. Bukod sa x-ray, ang mahal din ng mga gamot. Ito ah. Bumili pa ako ng ano, bumili pa ako ng nebulizer. Gawa ng ano eh, matigas talaga yung ubo. Iba kasi ngayon talaga ang mga ang ano, ang ubo. Ay, napaka ano ngayon, sobrang hirap. Mm-hmm. Napakahirap ngayon ng ubo, matagal siyang maalis. Kaya ingat-ingat kayo mga kaibigan. Kapag uh, napawisan kayo, pinapawisan kayo, kailangan may dimpo sa likod nyo. May dimpo, tapos palit ka agad ng damit kapag uh, basa na yung damit. Ako sa totoo lang ay guys, eh, nakaka apat na damit ako sa maghapon, tatlo.
Pa. Pa.
Pinaka ano, pinakamarami na yung apat.
Pa.
Yep.
Ano yung dimpo?
Yung towel.
Ah.
Oo, towel.
Yan. Kaya ano, ingat lang. Kasi talagang iba na ang panahon ngayon, mga kaibigan. Iba, iba, iba na talaga ngayon ang panahon. Madali na tayong magkakaubos-sipon. Eh, talagang mahirap magkasakit pagka wala kang budget. Oo. Ah, talagang pera pag nagkasakit. Konting check up lang, pera na eh. Tatanungin ka lang, pera na. Wala pang ginawa. Di ba? Ganon ngayon. Pag sa public naman is din, magpa-check up, ah, grabe naman ang haba ng pila. Kaya dito na lang kami sa private. Kahit papano, hindi ganun kahaba. Hindi katulad ng dun sa public, grabe ang haba. Abutin ka na maghapon. Pila, naranasan na namin yan. Oo. Dati nagpapa-check up kami sa ano, sa P G H sa Manila. Aalis kami sa bahay alas singko trenta ng umaga. Tapos pipila kami doon. Tatawagin ka niyan mga ano na, tanghali na. Oo, abutin ng mga minsan matawag ka niyan mga alas onse na, alas dose. Minsan nga hindi pa. Magtatanghalian muna kami tapos bago matawag dahil sa sobrang tapos ma- matapos kami niyan hapon na talaga, paggabi na. Dahil nakapila din doon sa loob. Pag nat- kahit na matawag ka, marami ka pang pupuntahan. Kaya mahirap, guys. Pero magagaling naman ang mga doktor sa P G H. Bilib din ako. Hanga rin ako doon. Oh, napakahusay ng mga doktor doon. Antay ka lang talaga sa pila. <laughs> Yan lang. Kasi doon ano eh, ah, libre ka eh. Malibre ka minsan ng ano eh. Pag mayroon kang ano, blue card, ganyan. Ah, may white card, mga ano. At tiyaga lang. Oo. Tiyaga lang talaga. Ah, ingat-ingat sa pag ano rin, ang daming nagkakasakit ngayon.
Kaya kahit papaano, tambay muna tayo <laughs> rito dahil wala pang wala pang chat si misis eh. Oo. Tambay muna tayo dito. Saglit.
Ako na. Ako na.
Ah, hindi, nag ano.
Ako na.
Saglit lang. Naghahang na naman si cellphone natin. Ay, grabe. Tingnan nga natin. Nagchat na si Missy, Missus natin. Si
Emma, Missus Woman.
Missus Dongsi.
And woman.
Mm-mm, tingnan natin kung anong nangyari na.
Yung woman ay babae.
Hmm?
Yung woman ay babae.
Mm-mm. Sino?
Yung woman ay babae.
Grabe.
Grabe, init.
Grabe guys.
Grabe init, guys.
Mainit. <laughs> Ayan. Mayroon naman tinayong establishmento dito oh. Ayan, bago. Ayan. Bagong establishmento yan. Malabo na yung camera ko ah. Luma na kasi yung aking cellphone. Ayan. Diyan siya na ano, nagpa-check up guys. Uh, ayan oh.
At ako din, guys. Diyan din ako, guys. Nagpa-check up din.
Yes. Pati ako. Diyan din, diyan din ako nagpa-check up, di ba?
Anong floor mo?
Uh, third floor lang ako. Parehas tayo. Ay hindi. Ground floor lang pala ako. <laughs> Ikaw pala ang third floor.
Ikaw? Ah,
Ground floor lang ako kasi nagpa-x-ray lang ako noon.
one, uh, one, one floor?
Ah, uh, sa ground lang, sa ground.
Oh, one floor lang?
Oo, <laughs> sa one floor.
Ah.
<laughs> Hindi, sa ground lang, hindi sa <laughs> one floor. Kasi pagka one floor, first floor 'yon.
One floor.
Akyat ka ng ano,
Ah, zero floor ka.
ng uh, zero, <laughs> zero floor. <laughs> Ah, sige, sige na nga. Zero floor. <laughs> Si mama ay sixth floor.
May dugo doon na.
Saan dugo?
Doon yun, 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 yun.
Wala, ayan.
Sa, sa ano? Third floor.
Uh-uh. Dami ng ano, ayan, uh, building na yan, mga bago yan eh. Oh, oh, no. Grabe talaga. Ang hirap na ng ano guys.
Pa, mahulog ako.
Ayan. <laughs>
Huwag ka matutok doon.
Ha?
Huwag mo itutok dyan doon kasi mo mahulog ako pag yan, napapag.
Ah. Oo. Dito lang muna tayo.
Kita.
Ah, wait waiting lang tayo dito, waiting waiting na.
Tapos, pag nag-text na, punta na tayo.
Aywan ko si mama kung
Pupunta.
tingnan natin, tawagan natin. Tawagan natin si Maming. Anong nangyari dito? Si Mi.
Si Miss Elmer Compra.
Hmm.
Umi, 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 ah. Lalaki si Mama, lalaki si Mama. Pa!
Po.
Nine na ang...
Nako, hindi na mari, hindi na ma, ano si Mami.
Pa! Pa!
Ha?
Nine na si Baste.
Ha?
Nine na si Baste.
Nine na?
Hmm. Nine.
Ganon.
Hmm, ikaw nine, di ba?
Oo.
Magkapares na kayo ng ano, years old.
Yeah.
Si, ano, um, teacher, ano, ah, uh, thirty na na siya.
Si. Si.
Ter- si teacher, thirty.
Oh. thirty?
Mm.
Yan ah.
Yung three zero.
Oh.
Oh.
Ay, nako.
Tapos si mama forty.
Tagal ni Mami.
Si mama forty-one, tanda na yan.
Ilang taon na si Mami?
forty-one yata.
Si Papa?
nine.
Nya! <laughs> Bumata ako? Bumata ako?
Di, sa sabi mo nine ka.
Nine. <laughs> Ayos ah. Sarap pakinggan yun ah.
Si
Bumata, bumata tayo ah.
Pa, yung classmate ko ay nine na.
Ah. Hmm?
Mm, laki na niya.
Ngayon na? Magkasing edad kami.
Ah, yan.
<laughs> Oo.
Si Baste. Magkaedad na.
Grabe ka anak ah. <laughs>
Mas matangkad pa yan si teacher kay Baste.
Mas matangkad si Baste.
Hindi, si teacher.
Si teacher.
Ah.